Nasa hot seat po ngayon sa 8th Division World Champ Manny Pacquiao, pero hindi lang dahil sa boxing ha, kundi dahil sa politika. Eh bakit nga ba nag-over the bakod ang pambansang kamao sa partido ni VP Binay? At hindi kaya istorbo ang pagkabisi niya sa politika sa paghahanda niya sa laban niya sa Hunyo? Chiqui Roa Puno, ikwento mo.
Sa gitna ng mga batikos na natanggap ni Manny Pacquiao sa kanyang paglipat partido, maaliwalas ang anyo ng pambansang kamao sa kanyang huling training sa Manila ngayong hapon bago umpisahan ang Baguio Training Camp. Sa panayam ng News 5 kay Pacquiao pagkatapos ng ensayo, napag-usapan na rin ang dahilan ng kanyang paglipat sa PDP Laban.
Para sa akin, hindi ako welcome doon sa LP. You know, ayaw ko naman ipagpilitan yung sarili ko. Sa PDP is welcome na welcome ako.
Pero gayon pa man, suportado pa rin daw ang administrasyon at pinagdarasal pa nga daw si PNoy.
Ang prayer ko is tulungan siya ng Panginoon na ma-manage niya ng husto ang ating bansa, ating mga kababayan dahil yung kahirapan niya, hindi na biro yan eh.
Napag-usapan din ang kanyang pag-iendorso ng isang brand ng alak kamakailan sa kabila ng kanyang pagbabagong buhay.
Nauna na yun. Tsaka yun naman is parang hindi talaga sa ano yung concept nun is parang inspirational na determination. Determination ba na you have to work hard, inspiration para sa lahat.
Pinaalala pa nga kung papaano siya minsan nalulun sa bisyo at may hamon sa lahat na gusto ring magbagong buhay.
Nagdadasal lang ako pero gumagawa naman ako ng nag-inom ako, nagsusugal ako, nagmumura ako, nagbababae ako. Kung anong ginagawa ko. You pray, you believe God, that's good. You pray, you believe God, but are you sure you can enter the kingdom of heaven?
Mamayang gabi na aakyat ng Baguio ang Team Pacquiao at mananatili doon hanggang lumipad patungong LA sa May 5. Chiqui Roa Puno, News 5.